Sa mga basher ko, ito ipapakita ko sa inyo yung mga nagdaan kong project. Halos magsi 7 years na ito. Ito ang tinutukoy ko dito, yung acrylic emulsion na sabi nila hindi raw pwede. Totoo nga yun, sa company hindi pwede. Pero sa karanasan namin, sa tagal namin nagpipintura, kasi lahat ng pintura ay ginagawa namin ng paraan at ini-experiment din namin ito kung pwede ba siya. Sa company hindi talaga pwede, hindi siya advisable. Pero ang acrylic emulsion, para sa akin, advisable sa akin, pwede. Alam niyo ito, 7 years na siya. Nasa labas pa siya, exposed pa sa araw. Pero ang itsura niya, mukhang bago pa rin. Protected siya. Kasi yung ilalim nito ay latex color. Inipitan ko lang ng acrylic emulsion. Pero pag mag-acrylic emulsion kayo, ang payo ko lang, kailangan ganitong bahay. Hindi siya, kumbaga, halimbawa umulan, hindi diretso yung tubig, yung mga box type na bahay. Kasi walang bulada na ganyan eh. Pwede kayong gumamit ng acrylic emulsion pag mayroon siyang ganyan. Mayroon siyang bulada ba ang tawag dyan. Meron siyang canopy, parang canopy, ganun. Kasi yung mga box type na konkreto, yung iba, diretso yung ulan. Kaya tutulo hanggang sa may emulsion. Pero mas maganda pagka mag-apply kayo ng acrylic emulsion, yung mga bungalow na bahay, ganyan. Yung hindi siya diretso yung ulan na tumutulo sa dingding. Ito kasi kahit maarawan, matibay pa rin ang acrylic emulsion. Matagal na ito. Lahat ng project ko binabalikan ko. Pag meron silang ipapagawa na i-repair ganon, makikita ko yung mga pininturahan ko kung nagbago ba yung masilya, nagbago ba yung pintura, nag-fade ba. Ito, halos pag ganyang mga kulay kasi mahirap mag-fade, mga light colors. Pero dito sa baba niya, purong latex color yan. Kaya hindi siya basta-basta kumukupas. Saka sa mga basher ko na tumutuligsa sa ginagawa ko na kumukontra, ay pinapakita ko lang sa inyo yung totoong ginawa ko kung pwede ba o hindi ang acrylic emulsion. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasama. Pinapakita ko lang dito kung maganda ba ang acrylic emulsion. Nasa sa inyo na kung gayahin nyo o hindi.
Tignan naman natin yung loob. Pasukin naman natin yung loob kung anong itsura niya. Ako kasi hindi ako gumagamit ng, hindi ko naman kinukontra yung mga gumagamit ng gasa o mesh tape kung tawagin. Matagal na kasi matagal na akong nagpipintor sa <clears throat> dati kong pinapasukan. Hindi kami gumagamit ng mesh tape. Sa totoo lang, hindi talaga kami gumagamit. Ito, acrylic emulsion din ang pinang-final ko dito. Kasi ito, latex color na design ko sa wall. Tapos inipitan ko rin ng acrylic emulsion. Pinapakita ko lang dito kung may pagbabago ba. Sa loob ng 7 taon ay halos mukhang bago pa rin siya. Kasi pag mayroong siyang acrylic emulsion, napakadaling linisin, parang tiles. Hindi talaga kumakapit yung mga dumi o kaya anumang dumi na kakapit dyan o kaya grasa o langis. Talagang mapupunasan mo siya. Ganito, latex color lahat yan. Meron lahat yan acrylic emulsion. Sa wall hanggang sa may mga kornesa, sa mga liston, yun ang nilagyan ko ng acrylic emulsion. Pero yan, lahat yan sa wall, buo yan, nilagyan ko ng acrylic emulsion. Kaya dito ipinapakita ko lang sa totoong ginagawa ko, na hindi ako namimiki ng trabaho ko, hindi ako namimiki sa mga ina-upload ko sa YouTube. Lahat totoo yan na ginagawa ko. Ganyan, nakikita nyo, makintab pa rin siya. Halos talagang maganda ang acrylic emulsion. Hindi ko naman sinasabi na gayahin nyo, eh hindi. Pinapakita ko lang yung mga karanasan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y patuloy nyong subaybayan ang aking mga bagong upload na video. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.